Sa isang intersection sa San Jose de Buenavista, Antique, nagkabanggaan ang isang motorsiklo at isang SUV. Tumilapon pa ang rider sa lakas ng impact. Ayon sa pulisya, residente ng bayan ng SUV driver habang taga-Hamtic, Antique ang rider. Sugatan ang parehong motorista. Hindi pa naghaharap muli ang dalawang panig. Dahil naman sa hanging habagat, ilang bahagi ng Mindanao ang binaha kasunod ng pag-ulan. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Hindi ka, try natin i-zoom.
Hanggang bewang ang baha na naranasan sa Barangay Poblacion sa Tantangan, South Cotabato. Ang tubig, mabilis pa ang agos. Pinasok na nito ang mga bahay roon. Sa National Highway, ilang motorista ang sumuong sa kalsada kahit may baha. Ganyan din ang naranasan sa Koronadal City. Mabagal ang daloy ng trapiko dahil sa tubig sa kalsada. Halos zero visibility na rin doon sa lakas ng ulan. Binaha rin ng Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat kasunod ng matinding pag-ulan. Ayon sa mga taga roon, umapaw ang tubig mula sa sapa kaya nagkatubig sa kalsada. Nabuwal ang isang puno sa Jolo, Sulu sa gitna ng malakas na ulan. Nabagsakan nito ang dalawang bahay at isang tindahan. Nadamay rin ang isang poste ng kuryente. Inaalam pa kung may nasaktan sa aksidente. Stranded naman ang mga motorista sa San Vicente, Palawan dahil sa pagguho ng lupa.
Daddy, ang laki. Oh my God. Daddy, atras tayo.
Halos 4 na oras daw naipit sa trapiko ang mga motorista dahil sa humambalang na lupa sa kalsada sa Barangay Port Barton. Kalaunay nadaanan na rin ang kalahati ng kalsada matapos magsagawa ng clearing operations. Ayon sa PAGASA, hanging habagat ang nagdulot ng pag-ulan sa Mindanao at Palawan. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Idinadaing ng ilang residente ang pagiging bahain pa rin ng Barangay Veinte Reales sa Valenzuela kahit nilagyan na ng pumping station at river wall. Yan ang pa naman ng dalawang pinakamahal na flood control project dito sa Metro Manila. Base po sa sumbong sa Pangulo.ph, ang pumping station ay natapos itayo noong 2024 at nagkakahalaga na mahigit 234 million pesos. Naunang natapos ang river wall o road dike noong 2023 na nagkakahalaga naman ng halos 200 million pesos. Sa kabila niyan, tuloy ang pagbaha sa lugar. Dinipensahan ni Valenzuela Mayor Wes Gatchalian ang mga nasabing proyekto. Giit niya, ang posibleng dahilan ng pagbaha ay mas mataas na talaga ang high tide sa ngayon at mas maraming ulan ang bumubuhos. Maging ang DPWH-NCR, kumpiyansang walang sabit ang kanilang mga flood control project. Sabi nila, mabilis nang bumaba ang baha at may mga lugar na dating binabaha pero hindi na ngayon.
Thank God it's Friday, mga mare at pare, non-stop pa rin ang paghahatid ng inspirasyon ng award-winning Kapuso film na Green Bones. Tampok ang Green Bones bilang opening film sa 5th Hundred Islands Film Festival. Sa Martes na yan, August 26 sa Don Leopoldo Sison Convention Center sa Alaminos, Pangasinan. Last week naman, nagka-special screening din ng Green Bones sa loob ng Manila City Jail. Movie treat ito sa mahigit 300 persons deprived of liberty na nagtapos sa Alternative Learning System. Pinakikinabangan na rin ng mga senior citizen, PDL, sa Selda 60 ang props at set pieces na ginamit sa pelikula. Dinonate ang mga ito ng GMA Pictures noong Pebrero.
Binaha na rin ang ilang panglugar sa Pasay at Maynila. May ulat on the spot si Darlene Cay. Darlene?
Connie, sa ngayon malakas at tuloy-tuloy pa rin ang buhos ng ulan sa Maynila pati na sa ibang bahagi ng Pasay. Bumaha nga sa tapat ng tanggapan ng Senado sa Pasay City. Hanggang gutter ang level ng tubig sa mismong harap ng Senate. Pero sa kabilang bahagi ng Diokno Boulevard, hanggang binti ang baha. Binaha tuloy ang ilang nagpoprotesta tungkol sa flood control project. Nagdaos kasi ng prayer rally sa labas ng Senado ang ilang pari at miyembro ng simbahan para ipanawagan ang pananagutan sa maanumalyang flood control project. Galing pa raw sila sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila, Quezon Province at Laguna. Hindi raw sila patitigil kahit bumaha na at tuloy-tuloy ang buhos ng ulan. Mamayang hapon nakatakda raw silang magmarcha patungong EDSA at papunta sa EDSA Shrine. Dito naman sa kinatatayuan ko sa Manila ay malakas pa rin po yung buhos ng ulan at baha na po sa ilang bahagi. Sa Roxas Boulevard, gutter deep ang level ng tubig at mabigat ang daloy ng trapiko. Tumirek ang ilang motorsiklo kaya walang nagawa ang ilang rider kung hindi itulak na lang. Wala ring nagawa yung ibang residente at commuter kung hindi lumusong sa baha. Dito sa kinatatayuan ko sa Kalaw, mistulang ilog na yung isang bahagi yung papunta doon sa Roxas Boulevard. Tapos naman doon sa bahagi ng Maria Orosa ay hanggang binti na yung level ng tubig. Kaya bukod sa mga tumitirik ng mga motorista, meron ding ilang sasakyan dito na nakapark na nalubog na. Marami pong mga motorista na stranded dito sa bahagi ng Kalaw, pati Maria Orosa. Marami kaming nakakausap na tigil yung trabaho, may ilang mga papasok sana ng trabaho na hindi na rin nakatuloy. Yan ang latest mula rito sa Maynila. Balik sa'yo, Connie.
Yes, Darlene, kaninang umaga pa ay nag-aatrasa na nga yung ilan sa mga sasakyan at talagang grabe yung traffic dyan sa area na yan. Kamusta ngayon?
Mm.
Ngayon, Connie, napakabigat ng traffic dito sa bandang Kalaw. Pero hindi rin yan, bukod sa dahil sa volume ng mga sasakyan, eh, yung traffic dahil hindi sila makausad. Maraming malaking parte nitong Kalaw, pati yung Maria Orosa, yung hindi madaraanan dahil nga sa taas ng level ng tubig. Hanggang hita na ng maraming residente yung level ng tubig dito. Kaya naghihintay yung mga motoristang nakausap namin na medyo humupa-hupa ng konti para sila ay makadaan, Connie.
Pero yung mga pasahero na nagko-commute ba, meron ka ba nakita dyan na medyo na-stranded na sa ilang mga lugar?
Yes, Connie, maraming mga stranded dito na pasahero. Yung ibang nakausap namin, hindi na makatuloy sa biyahe yung mga jeep at yung mga sinasakyan nila. Kaya nga, ang ginagawa nila ay bumababa sila tapos naglalakad na lang. Yung iba naman, merong mga nag-book ng mga ride-hailing apps, yung mga umaangkas sila sa mga motorsiklo. Eto, stranded din sila at hindi sila makausad, Connie.
Maraming salamat, Darlene Cay.
Panibagong tensyon sa West Philippine Sea, naharang ng dalawang rubber boats ng Pilipinas ang bangka ng China Coast Guard na sinubukang lumapit sa nakasadsad na BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Na-monitor yan ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang pagpapatrolya nitong Miyerkules. Sabi ng AFP, 5 barko ng China Coast Guard, 11 rigid hull inflatable boats, 9 na Chinese Maritime Militia vessels at 2 aircraft ng China ang nakita sa Ayungin Shoal. Ang Ayungin Shoal ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas batay sa 2016 Arbitral Tribunal ruling at United Nations Convention on the Law of the Seas o UNCLOS. Wala pang bagong pahayag ang China tungkol sa presensya ng kanilang mga barko. Dati na nilang iginiit na sila ang may karapatan sa Ayungin Shoal.